Narinig mo na ba na bawat 6 na minuto may isang taong namamatay dahil sa stroke dito sa Pilipinas? Oo, nakakagulat yan, pero totoo. Tahimik itong salot na taon-taon, libo-libong pamilya ang tinatamaan. Ang stroke o atake sa utak ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkamatay at pagkakaroon ng kapansanan sa mga taong lampas 50. Ang mas masaklap pa, karamihan sa mga kasong ito pwedeng iwasan sa pamamagitan lang ng simpleng pagbabago sa araw-araw. Maliit na gawi, paulit-ulit lang, pero kayang protektahan ng utak mo habang buhay. Kaya kung lampas 50 ka na, iniingatan mo ang kalusugan mo, o gusto mong humaba pa ang panahon na kapiling ang mga mahal mo sa buhay, para sa'yo ang video na ito. Baka naranasan mo na rin minsan yung biglang pamamanhid ng braso, hirap magsalita ng ilang segundo o biglaang hilo na walang dahilan. Para bang wala lang, pero kadalasan, babala na pala yun, tahimik na senyales na may mas malala nang nangyayari sa loob ng katawan. Pero paano kung pwede nating pigilan yon bago pa man ito mangyari? Bago tayo magpatuloy, sabihin mo muna, taga saan ka nanonood ngayon? I-type mo sa comments, gusto kong malaman kung hanggang saan umaabot ang mensaheng ito. At syempre, pakicheck na rin kung nakasubscribe ka na sa channel. Ang daming nanonood pero nakakalimot mag-subscribe. Malaking tulong yan para maikalat ang tamang impormasyon sa kalusugan. At oo, posibleng makasalba pa ng buhay. Kaya click mo na yan at sabay-sabay tayong matutong alagaan ang ating utak. Ngayon, simulan na natin sa unang simpleng ugali na pwedeng magpabago sa kalusugan ng utak mo. At maniwala ka, nagsisimula ito bago ka pa mag-almusal. Tubig. Isang baso ng malinis na tubig sa room temperature agad pagkabangon sa umaga. Mukha mang simpleng bagay pero malaking naitutulong nito sa pag-iwas sa stroke. Kasi habang tulog tayo, ilang oras tayong hindi umiinom ng likido. Ang dugo natin unti-unting kumakapal. At anong kinalaman nito sa utak? Lahat. Kapag mas malapot ang dugo, mas hirap itong umikot sa katawan, tumataas ang presyon at mas bumibigat ang trabaho ng puso. Kombinasyon yan na perfect para sa pagkakaroon ng bara, isa sa mga pangunahing sanhi ng stroke. Pero kung iinom ka ng isang baso ng tubig pagkagising, agad nitong nare-rehydrate ang katawan. Mas dumadali ang ikot ng dugo, nababawasan ang presyon, at mas magaan ang trabaho ng puso, lalo na sa mga unang oras ng araw. Parang go signal yan sa buong katawan mo, lalo na sa utak na okay ang lahat at pwede na siyang gumana ng maayos at ligtas. Hindi mo kailangang uminom ng buong litro. Isang baso lang bago pa man magsipilyo. Isang maliit na hakbang, pero kapag ginawa mo araw-araw, makapangyarihang panangga yan laban sa stroke. At ang pinakamaganda, libre, wala nang kahirapang hirap. Pwede kahit sino, kahit saan.
Ang maliit na gawin na yan, yung pag-inom ng tubig pagkagising, kapag isinama mo sa umaga mo araw-araw, para mo na ring pinapaalalahanan ang sarili mo. Ang utak ko, karapat-dapat alagaan mula sa unang minuto ng araw. Kaya kung isa ka na sa mga taong may ganitong ugali, saludo kami sa'yo. Pero kung hindi mo pa ito nakasanayan, bakit hindi subukan bukas? At dahil pinag-uusapan na rin natin ang pagkilos, punta na tayo sa ikalawang mahalagang ugali na hindi lang para sa katawan, kundi pati sa isipan at damdamin. Ang katawan ng tao, hindi ginawa para lang umupo buong araw. Pero karamihan sa atin, oras ang ginugugol sa pagkakaupo. Manonood ng TV, nagpapahinga pagkatapos kumain, o umiiwas gumalaw dahil sa sakit ng kasukasuan, pagod, o simpleng nakasanayan na. Ang hindi alam ng marami, ang simpleng paglalakad ay isa sa pinaka-epektibong panangga laban sa stroke. Hindi ito tungkol sa pagtakbo o matinding workout. Isang banayad, kalmadong paglalakad lang, 20 minutos kada araw. Pwede mo pa itong hatiin, 10 minutos sa umaga, 10 sa hapon. Sa bawat hakbang, pinapaganda mo ang daloy ng dugo, pinapalakas ang puso, at tinutulungan ang presyon ng dugo na manatiling nasa ligtas na antas. At dahil dito, mas dumadaloy ang oxygen at sustansya papunta sa utak, kaya mas malinaw ang pag-iisip, mas ligtas ang pakiramdam. Dito sa Pilipinas, lalo na sa mga lugar na mainit at maalinsangan gaya ng Manila o Cebu, mahalagang pumili ng oras na presko, maaga sa umaga o sa dapit hapon ang pinaka-ideal. At kung may pagkakataon kang maglakad sa mga parke o lugar na maraming puno, mas maganda pa. Ayon sa mga pag-aaral, ang pakikisalamuha sa kalikasan ay nakakabawas ng stress at anxiety, dalawang salik na konektado rin sa panganib ng stroke. May kakaibang epekto ang paglalakad, parang therapy. Yung tunog ng hakbang, yung paghinga ng sabay sa galaw, yung pakikipag-ugnay sa paligid. Para kang nagme-meditate habang gumagalaw. Ang katawan gumagalaw, pero ang isip, bumabagal, nagpapahinga. At para sa mga may edad na, napakahalaga nito. Kasi ang stress na naiipon sa loob ng maraming taon, kahit hindi halata, pwedeng siyang maging mitsa ng seryosong karamdaman. Kung hirap kang lumabas ng bahay, ayos lang. Maglakad-lakad ka lang sa loob, paikot sa bakuran, kwarto, hagdan, bawat galaw may ambag. At kung may kasama ka, mas masaya.
Kaibigan, apo, alagang aso, kahit sino. Lalo nitong pinapatibay hindi lang ang katawan, kundi pati ang koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. At ang koneksyon na yan, parte rin ng totoong kalusugan. Sa kalaunan, ang paglalakad na ito nagiging ritual ng pagmamahal sa sarili. Hindi lang dahil sa ehersisyo, kundi dahil pinili mong alagaan ang sarili araw-araw. Tahimik man ang desisyong yan, makapangyarihan. At sa mga araw na tinatamad ka, tandaan mo lang ang dahilan. Protektahan ang utak mo, ang kalayaan mo, at ang kalidad ng buhay mo. Minsan, yun na lang ang kailangan mong paalala. Ngayong alam mo na kung paano nakakatulong ang paggalaw sa utak mo, pag-usapan naman natin ang isang tahimik na kalaban na matagal nang nakatago sa maraming tahanan dito sa Pilipinas: ang alta presyon. Madalas nating marinig, "Tumataas ang BP ko minsan pero okay lang ako, wala naman akong nararamdaman." Pero ang totoo, nakakatakot yan. Ang alta presyon o high blood, madalas walang simptomas. Wala kang sakit, wala kang lagnat, pero sa loob-loob mo, may nangyayaring hindi maganda. At isang araw, bigla na lang, stroke, pagkaparalisa, o isang trahedyang biglang nagbabago ng takbo ng buong pamilya.
Dito sa Pilipinas, isa sa bawat apat na matanda ay may alta presyon. At karamihan sa kanila, nalalaman lang kapag emergency na. Ang nakakatakot dito, habang tumatagal ang mataas na presyon, unti-unti nitong sinisira ang mga ugat sa katawan, lalo na yung mga nagpapadaloy ng dugo papunta sa utak. Nawawala ang elastisidad ng mga ugat, humihina at mas nagiging delikado sa pagputok o pagbabara, at diyan nangyayari ang stroke. Pero kung ganito kabigat ang banta, bakit parang hindi ito pinapansin? Kasi marami pa rin ang naniniwala na kung wala kang nararamdaman, ibig sabihin wala kang sakit. At ang alta presyon, madalas tahimik, walang masakit, walang senyales. Makikita mong normal lang ang kilos ng isang tao, pero sa loob ng katawan niya, may tensyon ng unti-unting bumabasag sa mga ugat. Hanggang sa isang araw, biglang hindi na maigalaw ang kalahati ng katawan. Bumutulol ang salita, o nawawala ang paningin sa isang mata. Doon na lang napagtatanto ang seryosong pinsala. Kaya mahalaga, hindi lang paminsan-minsan, kundi regular ang pagsusukat ng presyon. Kahit pakiramdam mo ay ayos ka. Sa mga barangay health center, karaniwang may nurse o health worker na pwedeng tumulong dito. At kung kaya mo, ang simpleng digital na BP monitor sa bahay ay maaaring maging tagapagligtas mo. Pero higit sa pagsusukat, ang mas mahalaga ay ang aksyon. Anong ginagawa mo kapag mataas ang resulta?
Kung paulit-ulit ang mataas na readings, huwag nang ipagpaliban. Kumonsulta agad sa doktor, sundin ang payo, at pinakaimportante, huwag itigil ang gamutan. Sa Pilipinas, marami pa rin ang humihinto sa pag-inom ng gamot kapag gumanda na ang pakiramdam. Pero tandaan, ang gumaan ng pakiramdam, hindi nangangahulugang gumaling na. Ang kontrol ng BP ay hindi sprint, ito'y marathon. Habang buhay na disiplina ito. Bukod sa gamot, malaking tulong ang pagbabago sa pamumuhay. Bawasan ang alat, iwasan ang mga pagkaing naproseso, at ayusin ang tulog. Lahat ng yan, hakbang patungo sa mas malusog na katawan na kayang salungatin ang epekto ng alta presyon. Bawat desisyon mo, mula sa pagkain hanggang sa oras ng pagtulog, malaking bagay sa utak mo. At hindi lang ito tungkol sa pag-extend ng buhay. Ang tunay na layunin, mabuhay ng may kakayahang alagaan ang sarili. Yung kaya mo pa ring tulungan ng apo sa assignment, makapagsimba, makapagluto ng paboritong putahe. Dahil kahit hindi nakakamatay ang stroke, madalas binabago nito ang takbo ng buhay. Kinukuha nito ang kalayaan. At ayaw nating maging pabigat sa mga mahal natin. Kaya kapag inaalagaan mo ang BP mo, inaalagaan mo ang kinabukasan mo. At kung napag-usapan na rin lang ang mga bagay na nakakatulong sa utak, halina't kilalanin ang isang simpleng pagkain na baka nasa kusina mo lang at may kakayahang linisin ang mga ugat sa loob ng katawan. Alam naman natin sa kulturang Pilipino, ang pagkain ay hindi lang para sa tiyan. Ito'y pagmamahal, alaala, at sentro ng pagtitipon. Pero sa gitna ng masasarap na ulam at mga lutong paborito ng pamilya, may mga sangkap din na palihim na nagpapalala ng kondisyon ng katawan. Ang labis na mantika, processed meats, at pagkaing sobrang alat, akala natin simpleng kaligayahan lang sa plato. Pero sa paglipas ng panahon, pinipiga nila ang ating mga ugat. Lumiliit, tumitigas, at pinipigilan ng malayang daloy ng dugo papunta sa utak.
Pero may isang makapangyarihang kakampi, natural, abot kaya, at madalas nakakaligtaan. Makikita mo ito sa palengke, sa talipapa o kahit tanim sa likod bahay. Ang tinutukoy natin, bawang. Ang bawang na gamit na gamit sa mga paboritong ulam ng mga Pilipino gaya ng adobo, sinigang o ginisang gulay ay may mga kamangha-manghang katangian. May taglay itong allicin, isang compound na napatunayang kayang pababain ang bad cholesterol, kontrolin ang presyon ng dugo, at pigilan ang pamumuo ng bara sa mga ugat. Sa madaling salita, nililinis nito ang mga daanan ng dugo, kasama na ang mga ugat papunta sa utak. Oo, medyo matapang ang lasa ng hilaw na bawang. Pero kahit kaunti lang kada araw, may benepisyo na yan.
Kung idudurog mo muna at hahayaan ng ilang minuto bago kainin, mas epektibo ang mga natural na compound nito. Pwede mong ihalo sa honey, idagdag sa ensalada, o isabay sa kanin at gulay. Ang mahalaga, gawing regular na bahagi ng pagkain. Siyempre, hindi ito himala. Hindi sapat ang bawang kung puro prito, delata at instant noodles pa rin ang nasa plato. Kailangan pa rin ng balanseng pagkain, konting mantika, mas maraming sariwang gulay, prutas sa panahon at buong butil. Sa Pilipinas, ang dami nating pagkaing masustansya. Malunggay, kamote, munggo, mga sangkap na likas na nagbibigay lakas sa puso at utak. Bukod sa epekto sa dugo, may anti-inflammatory at antioxidant properties din ang bawang. Ibig sabihin, nakakatulong ito sa pagprotekta sa mga selula laban sa pinsala ng stress at pagtanda. Para sa mga lampas 50, parang armor ito, proteksyon sa katawan sa loob at labas. Kapag isinama mo ang bawang sa pang-araw-araw mong pagkain, para kang nag-iipon ng kalusugan. Hindi halata sa umpisa, pero unti-unti nililinis nito ang loob ng katawan mo. Pinapadaloy ng maayos ang dugo at binabantayan ang sigla ng isip mo. At kung ganito kalakas ang epekto ng pagkain sa katawan, isipin mo na lang ang epekto ng mga ginagawa natin bago matulog. Kasi ang gabi, mahalagang yugto para sa kalusugan ng utak. At yan ang susunod nating pag-uusapan. Pagdating ng gabi, ang katawan natin ay parang muling inaayos ang sarili. Nagpapahinga ang mga kalamnan, nire-repair ang mga selula, at ang utak, doon lang talaga siya nakakabawi. Diyan niya ini-encrypt ang alaala, pinoproseso ang nangyari sa araw, at nire-reset ang buong sistema. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang paraan kung paano natin tinatapos ang gabi, pwedeng magpabago sa kalusugan ng utak. Minsan, dito rin nagsisimula ang tahimik pero mapanganib na stroke habang natutulog. Isa sa mga pinakamapanganib na ugali ng maraming nakakatanda sa Pilipinas ay ang matulog na bukas ang TV o gamit ang cellphone hanggang sa maantukin. Ang ilaw mula sa screen, lalo na yung asul, nakakaistorbo sa produksyon ng melatonin, ang hormone ng malalim at maayos na tulog. Kapag putol-putol o babaw ang tulog, apektado ang buong cardiovascular system.
Kapag tayo'y nasa malalim na tulog, natural na bumababa ang presyon ng dugo. Doon talaga nagpapahinga ang puso at ang mga ugat. Pero kung ang tulog ay putol-putol, may malakas na hilik o madalas ang pagigising sa gabi, hindi natutupad ang bahaging ito ng pahinga. Ang resulta, patuloy na mataas ang presyon kahit 10 oras ng gabi at mas mataas ang panganib ng biglaang stroke habang natutulog. Tahimik, walang babala, at madalas, nakamamatay.
Kaya isa sa mga pinaka-epektibong ugali para protektahan ang utak ay sobrang simple. Patayin lahat ng gadgets at ilaw na malalakas, 30 minutos bago matulog. Maghanda ng tahimik, maaliwalas at kalmadong paligid. Mahina ang ilaw, walang istorbo, walang matinding tunog. Akala mo maliit na bagay lang ito, pero malaki ang epekto sa kalidad ng tulog, sa pagkontrol ng presyon at sa balanse ng buong sistema ng katawan. Bukod pa riyan, marami sa atin ang may ugali ring matulog agad pagkatapos ng mabigat na hapunan o kaya'y uminom ng matatamis at may caffeine tulad ng soft drinks o kape bago matulog. Ang mga gawin na ito, sagabal sa maayos na tulog. Ang katawan, himbes na nagpapahinga, abala pa rin sa pagtunaw ng pagkain. Kaya ang payo, kung maaari, maghapunan ng magaan at gawing huli ang pagkain ng di bababa sa 2 oras bago humiga. Pansinin din ang mismong kwarto. Maayos ba ang daloy ng hangin? Malinis ba ang kama? Komportable ba ang posisyon mo sa pagtulog? Mukha mang maliliit na bagay pero malaking tulong ang mga ito para mabilis makamit ang malalim na tulog. May ilang tao rin na natutulungan ng mga natural na tunog, ambon, alon, hangin sa dahon, na may mahina lang na volume para sa relaxation. Pero mahalaga, patayin pa rin ang mga ito kapag tulog ka na. Hayaang lubusang magpahinga ang pandinig at utak. Ngayon, kung madalas kang magising na parang pagod pa rin, masakit ang ulo, mabigat ang mata, kahit kompleto ang oras ng tulog mo, mag-ingat. Baka senyales yan na hindi sapat ang kalidad ng tulog mo. At kapag hindi nakaka-recharge ang gabi, naiipon sa katawan ang tensyon, pamamaga at pagkapagod. Sa paglipas ng panahon, dinadala nito ang katawan sa punto ng pagkapinsala, lalo na sa mga ugat ng utak. Kaya tandaan, ang pag-aalaga sa gabi ay pag-aalaga sa buhay dahil ang mga nangyayari sa tahimik na oras ng gabi, sa dilim, habang wala nakakakita, sila ang madalas nagtatakda kung malilinaw pa bang mag-iisip ang utak mo kinabukasan o kung may darating na pangyayaring hindi inaasahan. At ang pinakamagandang balita, nasa kamay mo ang desisyon, bawat gabi, bawat tulog.